Baha, pagguho ng lupa, mga punong nabuwal, mga poste ng kuryente at linya ng komunikasyon na natumba, mga bahay at mga ari-ari ang nasira, mga inilikas dahil sa banta ng kalamidad at nawalan ng kuryente at linya ng komunikasyon. Ito ang matinding sinapit ng probinsya ng La Union sa sunod-sunod na pananalasa ng kalamidad mula sa bagyong Crising, Dante, hanggang sa hagupit ng bagyong Emong at patuloy pa ring pag-ulan na dulot ng habagat. Sa panahong higit na kailangan ang tulong ng bawat isa, nakahandang dumamay ang Solid North Party-list. Hinatiran ng tulong ang City of San Fernando na isa sa pinakamatinding naapektuhan sa hagupit ng bagyong Emong. Sa pamumuno ni Solid North Party-list Representative Congresswoman Ching Bernos at mga kinatawan nito na sina Andrea Tablan Loriaga, Luzan Ortega Valero at Boss Toyo, itinurn over ang daang-daang kahong laman ang relief items gaya ng kape, meatloaf, noodles, sardinas at bottled waters, at mahigit sa isang libong pack ng tiglimang kilong bigas na ipamamahagi sa mga nasalanta ng bagyo sa lungsod.
Padala kami ng konting tulong sa pamamagitan ng Solid North. Nagbigay kami kay Mayor ng uh, mga relief. Kaya dahil mahal na mahal namin tong La Union. Tsaka syempre, maraming salamat syempre sa aming Congresswoman na si Cong Ching Bernos tsaka si Cong J B Bernos na nung sinabi namin na mag-relief po sa San Fernando La Union, hindi sila nagdalawang isip. Sige, at uh, tayo'y pumunta sa San Fernando para magbigay ng relief goods.
Uh, of course, uh, unang-una po gusto po namin magpasalamat kay uh, uh, sa Solid North po, kay uh, Congresswoman Ching uh, Bernos po sa sa na dahil naalala po nila ang uh, City of San Fernando. Isa po ang uh, San Fernando sa mga uh, badly hit po dito doon dahil sa ano po uh, Typhoon Emong, and uh, ito po, it's uh, hindi po namin makakalimutan po tong uh, gesture na to, gesture of kindness na nanggaling po sa Bernos family at sa Solid North po.
Napasaya rin ang mga inilikas na mga residente sa Barangay Ilocanos Norte sa pagdating ng Solid North Party-list at ni Boss Toyo. Nasa tatlong daang pack ng loaf bread ang itinurn over sa Ilocanos Elementary School Evacuation Site na ipamamahagi sa mga naapektuhang residente sa barangay.
Dakkel apo nga pinagyaman mi kini Cong Ching, kini J P Bernos, ken iti Solid North apo, dati naipaayyo iti barangay mi, Barangay Ilocanos Norte. Iti daytoy nga tiyempo apo, it is one of the darkest hour of our barangay apo.
Oh, boss. Hindi na ma'am, sige ma'am, magkanto.
Ang lungsod ng San Fernando ang pinakauna lamang sa mga lugar na tinungo ng Solid North Party-list upang magbigay ng tulong sa mga nasalanta ng kalamidad. Joan Punsoy, Balitang Solid North.